Huy! What's up, GoFam? Okay, so ikot-ikot lang tayo, GoFam. And kamusta na ang kalagayan ng mga magsasaka sa Pilipinas? Alam nyo, GoFam, siguro mga 5-6 years ago, sinabi ko na to eh, na yung mga susunod na taon ay sobrang challenging at mahirapan ng mga magsasaka dito sa ating bansa. Ito ay hindi pananakot, GoFam. Ah. Ano to? Ito yung realidad. Ano? Pero nandito tayo to encourage pa rin yung mga magsasaka sa ating bansa. Pero yun nga, ito yung realidad na yung agrikultura po dito sa ating bansa ay unti-unti nang nakikita yung mga palpak at saka yung walang gaanong programa at suporta yung ating bansa sa ating mga magsasaka or sa agrikultura in general, GoFam. And way, way, way back, nasabi ko na rin na kung hindi man naghihingalo, o, di ba? Kung hindi man naghihingalo yung agrikultura sa bansa ay matagal na po itong patay na. <laughs> Kasi tignan nyo, GoFam, ah. Ito ah. Sa 10 makakausap mo na magsasaka, ilan kaya doon ang walang utang? Okay. And ito na lang. Ito ay opinion ko lang naman, GoFam, ah. I think sila na lang talaga yung rason kung bakit meron pa ring mga nagtatanim. O, isipin nyo kung sino yung mga rason. Of course, nandyan yung mga farmer, di ba? Pero sa tingin nyo, sa likod ng magsasaka, kung bakit siya nagtatanim pa rin or nakakapagtanim. Okay? Ang reason kung bakit nandyan pa rin yung mga magsasaka ay dahil sa mga financiers, GoFam. Okay, financiers, mga traders, kasi meron pa rin silang mga nauutangan. At sa aking opinion, GoFam, once na tumigil or huminto etong mga financiers na to, ayaw na nilang magpautang dahil nalulugi na rin, hindi na rin makabayad si farmer, I believe kung hindi man kalahati ay mga nasa siguro 80-90% ng farmer ay hindi na yan magtatanim, GoFam. Okay, yan po yung realidad ng mga magsasaka dito sa Pilipinas. Kung wala nang magpapautang sa kanila, wala na rin yan. Naalala ko pa nung bata ako, ang mga seed companies, pinapautang nila yan, mga binhi nila, kunwari sa mga maisan, pinapautang nila. Yung mga agri-supply, GoFam, pinapautang nila 30 days, 60 days yung kanilang mga abono. Pero ngayon, cash.
Cold cash, GoFam. Wala na ngayong nagpapautang ng mga agri-supply o ng mga kumpanya, agricultural company, kung abono man yan or binhi man yan. Wala na ngayon, hindi na yan ngayon nagpapautang, GoFam. At yung farmer, kailangan niyang, ano yan, cash lahat yan. Mula krudo, cash yan, sa binhi, abono, sa labor, GoFam, walang pwedeng utangin ang farmer. Lahat yan, bayad yan kaagad. Okay, so ang bagsak, si farmer ang may utang ng lahat. So I think yan yung kailangan tignan din ng ating gobyerno. Meron naman silang tulong, parang yon, nakakuha din ako isang abono, 'di ba? At saka 40 kilos na binhi, GoFam. Ayun. So yun yung tulong which is sobrang layo dun sa ine-expect natin.